Ayan, ito na po ang ating pagdidebatihan ngayong hapon ito. Sa tingin nyo ba makakasira sa promo ng Hello Love Again ang madalas na makitang magkasama sina Kathryn Bernardo at Dominic Roque? Ayan.
Ayan, bunutan.
So sa tingin natin, di ba, dahil nga nagpo-promo sila ng movie ngayon at nalilink sila Alden at si, si Kathryn.
Bunutan na.
<laughs> Daniel, sana sasabihin ko.
Ano ba yan?
Si Alden at yung ba?
Naku, first time ko ata mabunot 'to.
Diyos mio, sa Kristo, makakasira. Para sa akin, ito na, no! Diyos mio, paano namang alam naman ng mga ibang tao na yung kanilang pas- pagsasama ni Kathryn at ni Dominic ay dahil nga magkaibigan lang sila.
Oh.
So, hindi makakapekto sa promo ng movie nila. Dahil ito naman si Kathryn at saka si Alden, alam naman na meron ng ligawang nagaganap. So, alam nila na hindi naman ito panira si Dominic kahit na makitang magkasama silang dalawa ni Kathryn. Gaya nga po ng sinabi namin kanina, yung aming pong balita na noon pa man ay talagang magkaibigan na si Kathryn at si Dominic Roque. So,
Sa akin,
Hmm.
wala yon.
ano ano nga ang tanong? Ano nga kung
Kung nakakasira
<laughs>
nakakaapekto?
ba?
Oo, the fact na nagre-react yung mga fans, ibig sabihin naaapektuhan sila. Kapag naaapektuhan, nakakasira, 'di ba? Kahit papaano, so paninindigan ko 'to, 'di ba? Alam naman natin na medyo seloso din ang mga kathden, ang mga fanay. Ayaw nila na merong ano, parang third party ang dating. Although, alam naman natin na mag-friends lang yung dalawa, still, may mga net, may mga netizen pa rin, may mga fanay pa rin na medyo seloso. Kaya nga, selosa at seloso. Kaya nga, 'di ba, ah, ngayon lang ulit nag-post si Dominic o kung sino man ang nag-post sa kanilang dalawa niyan, 'di ba? Naaalala nyo, nung mga nagpo-post siya noon na nag-e-exercise sila, ay marami ang nagko-comment sa kanila. At medyo naiinis na siya, kaya sinagot niya doon na kapatid, ba, ano lang siya, little sister ko lang siya, ganon. So, sabi pa nga niya, hindi na siya magpo-post daw ng picture nila kasi nga ayaw niya nung tinutukso rin sila dahil kapatid nga lang ang tingin niya kay Kathryn, and I'm sure nahihiya siya. So, ngayon kasi sa kasagsagan ng, ah, promo ng Hello Love Again, ay wag muna.
Ayu gano'n.
Manahimik muna siya.
Pero hindi.
Ganon.
Ano, oh, ako pa oh, ako muna 'di ba may 'di ba may depende, 'di ba?
Ay, ikaw mo naman pala. Ikaw pala. <laughs> Sorry naman. Sorry naman, di ba?
Oo, oo.
Alam mo depende depende yan nabunot ko, depende na rin yan sa ano, sa tao 'di ba?
<laughs> Ah.
Yun na lang. Kasi unang-una, parang para sa akin, ah, wala naman dating yung ano, kung halimbawa
Yung pala sagot walang dating, natawa lang ako sa'yo.
Oo, kung halimbawa man na nakikita o nagpo-post na magkasama sa picture si Dominic at siya sa Kathryn, parang wala naman dating sa akin, okey lang, tama lang, hindi naman makakaapekto, oo.
Oh. Oh, so parang pumabor ka sa akin, ah. Hindi naman talaga makaka-apekto, di ba? Na unang-una alam naman natin na ngayon pa nga lang ay sold out na yung mga tickets.
Diyos ko, parang wala lang yun, ganun lang yun.
Oo, totoo yun, totoo yun. Ako naniniwala ako sa'yo kahit depende ka. Hindi makaka-apekto dahil nga, di ba ngayon pa nga lang talagang nabili na ang mga tickets, yung mga kaibigan ko.
Hindi, makakaapekto, may mga nagre-react nga, eh.
Hindi, hindi. Nagre-react lang sila.
Nasisira yung diskarte nila.
Oo nga. Pero yung mga ibang nagre-react, kung nagre-react man sila, wala silang dapat ika-react.
Ibig sabihin nakakaapekto, oo.
Yun nga, papayuhan natin sila.
Hindi naman kasi pare-pareho ang mga fanay.
Oh.
May mga fanay na nakakaintindi, may mga fanay na hindi nakakaintindi,
Ay naku,
So parang ibig mo sabihin,
gano'n.
yung mga nagko-comment na yun yung mga nagko-comment na yun, manonood
hindi nakakaintindi iba?
Seloso-selosa sila,
pa rin yun,
Oo,
oh.
manonood pa rin ang mga yun,
manonood pa rin yung mga tayo nagko-comment.
Oh.
oo.
Kung talagang mahal nila si Kathryn, kahit kaninong lalaki makita na kasama dahil alam naman nila kaibigan lang, eh, baliwala, tangkilikin pa rin nila dahil nga ang apektado niya si Kathryn kung hindi nila papanoorin. Pero, ay, Diyos mio, blockbuster yung pelikula niya for sure.
Oo, pero siyempre pinaninindigan ko lang 'tong yes, wala na tayo sa debate, ah.
Ah, wala na. Ah.
Pero siyempre hindi naman maganda 'yon dahil para lang mapagbigyan ng iba, i isa is i-ano, isasakripisyo mo yung friendship niyo na talaga namang pure friendship talaga, 'di ba?
L- l- oo. Yung friendship. Correct. Friendship lang. Oo.
Alam natin alangan alam natin yung grupo nila, ang dami na ring bumaklas, ang dami na ring nawala. So yung friendship na meron sila, eh, 'wag na lang natin pakialaman, 'di
Oo, questioning. Oo.
Oo nga.
ba?
Kumbaga parang, oo,
Wala namang masama, eh, 'di ba?
True.
parang eto, yung friendship nila, subok na matibay, subok na matatag.
Oo.
Sabi nga ng isang bangko, pero nagsara. <laughs> Diba? Pero eto, eto, subok na matibay, subok na matatag. Actually, ang dami na rin, oh, nagsara,
Nagsara ba yun?
Oo, nagsara yun.
nagsara na. May pera pa nga yung ate ko na hindi nakuha.
Nagsara ba yun?
So, Kristo, so Kristo.
Nagsara agad.
Pero ayun nga, di ba, wag na nilang questionin, wag na silang magpa-apekto kasi hindi naman liligawan ni, ni Dominic itong si Kathryn.
Oh.
Sabi nga, di ba, kapatid ko lang siya.
Kaya nga. M magkaibigan lang sila
Oo.
Di ba?
kaya 'wag nang magpaapekto sa
Correct.
Oh, ang
gano'n.
Oo.
talagang magiging jowa,
Eh, di siyempre wino-worry nung iba baka ma-develop kahit magkaibigan lang.
pwede, oo.
Bakit naman daw si K D Estrada, ate ang tawag kay Alexa, ngayon sila na, na hindi
Eh, sila na. Love,
Mm.
inaamin, oh.
pero sa tingin ko, gaya naman, o pwede ma-develop kasi sabi nga, love can be developed.
Pwedeng ma-develop.
Pero meron tayong kaibigan na nagpapatunay na nahuhulog na rin daw ang loob ni Kathryn kay Tisoy, di ba?
Yes. Oo.
So wag na kayong mag-alala. Coming from our reliable source, baka naman possible na maging magjowa na talaga sa si Tisoy at si Morena.
Si Tisoy at si Morena. Oh.
Bagay na, ang ganda-ganda ngayon ni Kathryn, dahil nag-guest kay Kuya Boy, di ba?
Ah, 'di ba extreme close-up, ang ganda ng fest.
Ang ganda! In love talaga na in love kay Alden.
Halatang in love, eh, 'no?
Oo, walang
Yes.
'Pag daw gano'n daw 'pag in love ka, masayahin ka, maganda ang mukha mo.
parang ano, ah. Oo, oo.
Yes!
O